Ka-dreamer! So, eto mga lods, kakain tayo ng orange. Kasi nga, ginugutom ako. Kaya kailangan ko, <laughs> kanina pa ako kain ng kain, pero hindi ako nabubusog. So, kakain tayo ng maasim. Tingnan lang natin kung anong <laughs> mangyayari kung gugutumin pa tayo o mangangasim ang ating bungang, ay ano, ngipin. O, di ba? <laughs> Saya, samahan niyo ako, kain tayo. Malamig dito, guys. Dapat na hindi naman advisable na kakain ng mga maaasim. Bakit parang ano? Pag ganitong winter. Pero, parang gaan. Pero nga, paminsan-minsan kailangan ng ating katawan ang kumain ng maasim syempre. Kaya kailangan natin i-balance. Huwag laging masweet, huwag laging maalat. Kailangan din natin ng maasim syempre. So, ayan nga. Dahil mahina tayo. Kahit mahina naman tayo sa ating, ano, tawag dito. Yung sikmura ko talaga yung problema ko pag ganitong winter, guys. Pero, kailangan natin kumain ng maasim kasi kaya siguro ako yung gutom na gutom lagi kasi hindi balance yung <laughs> kinakain ko. <laughs> Joke, joke, joke. So, ayan, kain tayo. Hindi, pag ganito kasi parang, By the way, guys, ang sekreto para hindi maasim, pag nakabili kayo ng ganito, halimbawa maasim na orange, kailangan lagyan nyo ng asin para tumamis siya. So, ayan, tara. Kuha ako ng asin. So, eto. Maglalagay tayo ng asin. Tingnan nyo. Try nyo, guys. Ang sarap. Matamis-tamis siya pag ikain mo sa asin. Di ba? <laughs> Yummy. Perfect. Aw. Nice, nice. <laughs> Hindi ko kaya kainin ang dalawa. Isa lang. <laughs> Hindi naman siya sobrang maasim. Ewan ko lang ba't nangangasim ako. Nasanay kasi ako sa orange na ano.